Hello mga guys, isa na naman pong video ang pakikita ko sa inyo. Ito po ay kung alam niyo po yung puno ng talisay. Yan. Ang puno po ng talisay ay tumutubo sa mga lugar na malapit sa dagat, uh, sa parteng mangrove na naaabot ng tubig alat na nasa lupa. Pero tumutubo rin ho ito sa mga bandang katihan. Pero ang pangkaraniwan po nito ay tumutubo talaga mga guys ay sa tabing dagat, ang puno ng talisay. Yan. Alam niyo po ba mga guys na ang puno ng talisay ay may mutya rin mga guys. Uh, ang mutya po ito mga guys ay yung bunga. Isang uri po ng bunga ng talisay. Yan. Ano po? Ang talisay, alam po natin isa rin sa napakagandang puno nito. Yun ho pala ay may mutya rin. Ayan po mga guys, oh. Ito po ang mutya ng talisay. Tingnan niyo po. Yan po yung bunga. Bunga po, ayan po. Ayan, ano po. Ayan. Yan po ay nakuha ko mga kaibigan. Yan po ay mga guys. Pagbuklat ko sa kanyang bunga mga guys, ay kuha na po siya. Ayan na po siya. Bagkus na laman po ang makuha. Ito po ang nakuha sa loob. Ayan po. Oh. Yan. Yan na nga po. Naging matigas po siya. Na para po bang naging bato. Ayan, ayan po. Tingnan niyo po. Ayan po. Ayan. Nakuha siya. Ayan. Nakalansing po siya. Kaya po siya mga guys ay matigas. Ayan. Oh, ayan po. Hmm. Ayan. Ayan. Isa rin po siya. Ng puno pala ng talisay, ang bunga ay may mutya. Pero ito po ay alam niyo naman po nagagamit din nating panggamutan ng puno ng talisay. Ang dahon po nito ay nagagamit. Nagagamit po yun. Miski ang balat ho niya nagagamit. Yan. Yung ng puno ng talisay. Yung dahon, yung balat, yan. Nagagamit po natin. Ito naman po yung bunga. Ayan po mga guys. Naging para po siyang bato. Ayan. Ayan siya mga guys. Oh. Tingnan niyo po. Ano po? Ayan oh. Isa po rin siyang magandang gamit. Ayan. Bilang isang manggagamot po ay ito po yung nagagamit na pandepensa. Ayan. Magandang gamit na pandepensa pang espiritual. Ayan.
Ito po. Maganda rin po ito sa pampaswerte. Alam na po naman natin ang mga mutya. Ay halos dalahan po yan. Yan nga po. Sinasabi ko sa inyo mga guys. Yan. Kung nakakuha kayo nito, eh, di isa pong magandang gamit. Yan. Ito po ay isa sa ginagamit kong pandepensa. Ginagamit kong pangontra bilang isa pong manggagamot o sa panggamot po. Kaya ito po ay napaka ganda mga guys. So, doon naman po sa hindi manggagamot, kung kayo makakakuha nito mga guys, ay di gamitin yung pandepensa, gamitin yung pampaswerte sa inyo. Yan mga guys, huwag lang pong gamitin sa masama, pero may sa mabuti po natin gamitin ang mga makukuha natin mga mutya mga guys. Dahil po halos lahat po ng mga uh, puno, mga natubo na bumubunga, ay may mga kakaibang mutya, may lumalabas po siyang mga mutya. Katulad nga po nito. Ayan ano po, kita niyo po. Napaka tigas din po niya mga guys. Napaka kunat. Kaya po siya isa ring dalahang mutya. Isa po siyang uri ng round mga guys. Ayan po. Na napaka pambihira din pong makukuha. Katulad din po ng ibang mga mutya na napakahirap kunin. Ano ho, uh, tanging ko lang ho yung iba na medyo napapagkalooban nito na sabi nga po ay di yun ibinigay sa kanila ng kalikasan. Yan ho. Ito. Yan. Ito naman ho, bilang isa nga po akong albularyo, ay isa pong ginagamit kong pandepensa sa espiritual, isa rin pong ginagamit kong pangdagdag lakas para pag nanggamot po ako, ito po ay nagagamit. May mga kaukulan po tayong kaalaman para magamit ang isang mutya kung saan mo man gagamitin, kung sa panggagamot man o sa pampaswerte. Bilang albularyo po ay nagagamit ko po ito sa aking paggagamot. Nagiging isa pong napaka gandang depensa nito mga guys. Yan. Ano po? Yan o. O, ayan po, masdan niyo po. Kung kilala niyo po ang puno ng talisay, malay niyo po, makaswerte rin ho kayo ng ganito. Ayan. Napaka legit din pong makakuha nito. Mga rare din po ang klase ng ganitong mutya. Ano po? Ayan o, mga guys. O. Yan. Masdan niyo pong mabuti. Kaya ho dun sa mga nakakakilala sa puno ng talisay, malay niyo po, malapit na po ang mahal na araw, Biyernes Santo, ay isa rin po kayo mapagkalooban ng ganito. Dahil ito po ay nalalaglag lang. Ito po ay kung nasa tabing ilog ay maaano. Makikita niyo po ito ay nakalutang. Malay niyo po, buksan niyo po ang laman. At baka isa na kayo sa palaring makakuha ng ganitong mutya. Yun lamang po mga guys, hanggang sa muli. Manood pa po kayo ng mga video ko at marami pa po tayong mga kakaibang mga gamit o mutya na inyo pong mapapanood. Maraming salamat po sa inyong lahat mga guys. Panoorin po ninyo.